Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Palang hapon po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayo magsawa mag-subscribe sa akin at pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sa mga baguhan na lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong kalimot tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. Ito yung napakalaking kayamanan sa langit. Sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala ang magagabay po sa inyong lahat. At ipagkaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sina po kayo kasi si Whitey nandito sa baba. O si Whitey. Whitey, halika na dito, Whitey. Yan, oh. Kita ka sa video, oh. Palagi nakabuntot. Si Whitey. Ayan po. Yan, dito, dito, dito na. Dito, para makita ka, oh. Up, up na, up. Dito, dito, Whitey, oh. Halika dito. Ayan po si Whitey, oh. Ayan na po. <clears throat> Palagi nakabuntot. Whitey, come na, come. Ano? Ayan po. Whitey, ay. Ayan po, oh. Ayan, oh, si Whitey, oh. Ayan po si Whitey, oh, Whitey. Diyan ka na, nag-upload ako. Diyan ka na, diyan ka na. Shout out muna kay Melindo Palisok, Bike Tayo Commented, Celia Oriora from Bicol, Rahel Abisti, Jonix Binladin, Aldoy Minis, Andy De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Ruben Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pakakatan Dilim, ADC Commented, Yanis Noro, Andy Arnel Riano, Pontalion Luis, Roldan Buo Commented, at Aljun Pood, Andong Kologi, Chani Janan, Marvin TV, Kolo TV, Ruben Montanilla, Ron Marcelino, Ronald Sator commented, Aljun Rodel, Jasmine Masia, Triple commented, Nestor Ramos. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Kung talaga pong gusto po niyong matuto manggamot po ay magtiyaga, magtiyaga lamang po at pakinggan lahat po ng mga sinasabi para maintindihan po ninyo. Kahit po lahat po tayo dito ay pwedeng manggamot po kahit wala pong ninuno ay yung mana na sa panggamot po. Pwede po tayo manggamot dito kahit sino po. Basta importante lamang po ay isa puso't isipan po at tiwala sa sarili sa mga ating mga ginagamit na mga orasyon at tiwala po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pangkwan po. At humingi tayo ng gabay sa Kanya at basbas po palagi sa araw-araw para gabayan po tayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At sana po ay huwag po kayong maghinayang sa pagtulong sa kapwa na tumulong na sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. Panahon po ngayon ay marami pong ganyan na po kahit saan po na lugar. Kaya kung medyo ang tinatawag po sa amin sa Pangasinan po yung malaem, malaem yung maraming kwan po, grasya. Pero kung yung daiset, kung halimbawa daiset, sabi daiset, kukunti po yun. Ewan ko sa Bisaya, ay hindi ko alam sa Bisaya yung kwan. Pero sa Pangasinan po talaga kung malaem sa amin, marami yun. Pwede mong i-share. Pero kung daiset, kukunti po. Kaya kahit di po muna magbigay ka ng kunti-kunti lang po sa mga kwan po. Ang kunti po ay malaking tulong po yun. Yung piso mula sa puso, malaking tulong po yun. Kaya sana po huwag kayong magtubiling tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito'y tatanawin nilang napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong at sa pagsuporta sa kanila. Sana po naintindihan po niyo aking ibig sabihin po. Kung nanonood po kayo ng mga YouTube na sa iba-iba na napapanood niyo po yung may pinasasapi o kan po, Baka ina-idol po yun. Bahala kayo kung ina-idol po yung mga yun. Sa akin kasi pag ako yung nanggagamot, hindi na po ginaganon po. Basta bugan po siya ng orasyon na bukal sa puso mo at kung po, lalayas po talaga yung masamang espiritu o mangkukulam, mambabarang. Basta tamang pamamaraan po lamang pong gawin po. Ang tinuro ko po noon po sa inyo ay sana po pakiingatan po yun at i-share nyo po sila para may gagamitin po sila. Totoo po yun, yung sinare ko po sa inyo na aking ginagawa. Dalawa pong proseso yun na may pinagkaloob sa inyo. Pero yung isa hindi ko pa, ito po yung dasal ng Credo, Ave Maria, Luwalhati, Aba Ginoong Maria, at nandun lahat dito sa aking libreta, i-share ko po sa inyo para matuto po kayo manggamot. At i-share ko po lahat po yun sa abot kaya ng aking magagawa po. Sana po pag nag-share po ako sa inyo, ay pakaingatan po lamang po. At ang yung mga libreta nyo po, halimbawa po pag nagsusulat po kayo sa notebook, na bumili po kayo ng notebook, halimbawa bumili kayo ng notebook ng ganito, tapos bumili kayo ng ballpen, pag yung mga binabahagi ko pong mga orasyon, isulat po ninyo. Sulat nyo nang isulat po na all capital letters po. At yung gagamitin po yung ballpen po ay kahit anong klaseng ballpen, basta susulat po o kwan po. At huwag niyong ipapaakbangan sa mga anak niyo po. Bawal po ipaghakbang kasi mawawalan po ng bisa po. Dapat po ito'y palagi niyo pong ingatan po. Itago po ninyo sa inyong cabinet o sa kwan po. Huwag niyong ikalat-kalat po. Ito po ay napakabisa po ito na aking ibabahagi po. At itago nyo lamang po kung kinakailangan pong gamitin po. Halimbawa, may naisulat po kayo dito na ilagay po nyo kaya sakit ng tiyan, sakit ng ulo, sakit ng lahat ng mga parte ng katawan. Yun, tignan nyo ngayon. Tapos tignan nyo po yung proseso na sinulat po ninyo na aking binahagi sa YouTube channel na sa video. Yun ang gawin po ninyo. Para malaman po ninyo na magagamit nyo araw-araw yan pag yung tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan na aking ibabahagi ng mga orasyon po na magagamit po sa araw-araw. At huwag niyo pong kalimutan po rin yung kuram po na iyum dini, kuram iyum dinisim inuam minurim kisaram uyim di sa marato maksum ukuram bikrayim po. Ito po yung pampaandar po ng gahom o orasyon, kapangyarihan po yun. Magagamit po, pangkalatan po yun. Mas masalo yung kwan po, yung pangkonsagra po na hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei, novi aeterni sementi, mysterium fidei qui pro vobis et pro mortis fundatur, in remissionem peccatorum Iesus Sumo Salvador. Yun po, number 1 po rin po yun. Kaya pakaingatan po mga yun.
Marami pa akong ibabahagi po sa inyo, kahit marami na akong binahagi, ipababahagi ko po rin po sa inyo aking mga nalalaman. Sana po huwag po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share. Pakipindot na rin po palagi ang bilang para palagi po updated sa aking susunod na video. Basta isulat nyo lang po sa notebook, gawin nyo pong libreta po. Huwag kayo maghinayang po na isulat po dito kasi napaka-importante po sa gagamit po natin sa araw-araw. Mga gagamit po nyo yan. <clears throat> At ang willing ko po sa inyo ay yung huwag nyo pahakbangan po yung mga libreta nyo po kasi mawawalan po ng bisa o manghihina po. Kaya maraming salamat po. Ang pagsulat po ay all capital letters po, hindi po dugtong po. Kasi hindi gagana po dugtong po. Kahit sinong magsabi po sa inyo, hindi po pwede pong dugtong po. Puro all capital letters lamang po. Yan po. Ang pagsulat po ay dapat po yung nagsulat po kayo, yung maintindihan po ninyo. Huwag yung isusulat na hindi nyo maintindihan. At tamang spelling, tamang proseso. Basta ulit-ulitin nyo lamang po ang video. Kung ano po yung nakita nyo sa video, yun yung spelling po. Dapat po napaka inyong malaman na Hiwaga ng Pangasinan lamang po nagbabahagi po dito. Maraming salamat po sa pakiintindi nyo. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung ang dalawang orasyon sa magagamit po sa araw-araw, ang sa lakas at ang hanap buhay, Hiwaga ng Pangasinan. Bago umalis ng bahay po, magdasal po ng sa harap ng altar ng taimtim mula sa puso't isipan po ng Ama namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati po. Yan po. At humingi po palagi kayo sa apat na sulok ng mundo na gabayan kayo at sa Ama na makapangyarihan sa lahat. Kung wala po kayong poder po, ito po, magdasal po ng isang Ama namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati. Pero kung may poder na po kayong binabanggit po ay idirekta nyo na po, pwede po ito. Kahit ano pong gamitin po niyo dito, kung sinisipag po kayo, gamitin nyo na pong dalawa para kung po, napaka-importante po rin to sa pang-araw-araw, sa lakas, sa tulong sa hanap buhay. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo. Pasensya na po kayo kung naka-headset po ako kasi mahina po yung cellphone ko, hindi ko pa nakukuhan po, wala pang pambili. Kaya pinagtiyatiyagaan muna sa pag-upload. Sana po naintindihan po ninyo. Kung may busilak ang puso niyo po dyan, pwede niyo po ako padala ng cellphone. Joke-joke lang po. Bigyan niyo po ako ng pambili ng cellphone. Joke-joke lang po yun.
Ang dalawang orasyon po na magagamit po sa araw-araw, ang lakas sa hanap buhay at hiwaga sa lakas at hanap buhay po. Bago umalis ng bahay, magdasal ng sa harap ng altar ng taimtim mula sa puso't isipan po ng Ama namin, ang Panginoong Maria Luwalhati po. At sunod po yung orasyon po ng sa lakas po. Ang orasyon po sa lakas po ay 3 beses po salin po sa ibulong sa isang basong tubig at inumin at sa pagkain po sa lakas po. Pwede rin po ibulong sa tubig po, pero mas maganda po sa pagkain. Bago kayo kumain, ibulong nyo po ito sa pagkain nyo po o sa inumin po. Pwede rin po. Sa lakas po ay kadlubimat, kadlubimat, kadlubimat. Kadlubimat, kadlubimat, kadlubimat. Salin po ng 3 beses po at ipo sa pagkain at sa inumin po. At sa tulong ng hanap buhay po, usalin po sa isip bago umalis ng bahay, ihip po sa dibdib ng 3 beses po. Ang tulong sa hanap buhay po ay narito po ang orasyon po. Isinuster, isinuster, isinuster. Narito po ang orasyon po na inyong magagamit po sa pang-araw-araw po. Dapat po ay sa puso't isipan lamang po ang pag-usal po at sundin po lamang po ang proseso po sa pag po na aking ina-upload po. Maraming salamat po. Narito po ang orasyon po. Pakiintindi lamang po ang nakasulat po dyan at isulat po niyo sa libreta niyo po para alam niyo po ang gagawin po ninyo. Ako pag nag-upload po ako, talagang pinagtsatsagaan ko po na ang proseso po para maintindihan po yung proseso na nakasulat po dyan. Kasi kung wala pong proseso, isusulat lamang po yung orasyon, hindi nyo po alam kung ano pong gagamitin po ninyo, kung mabuti o sa kasamaan. Kaya dapat po isulat po maigi para malaman po ninyo na gagamitin po ay tama po. Yan po. Kung hindi nyo masyado maigi po mabasa po, i-screenshot nyo po.
Pasensya na po kayo kasi hindi marunong mag-edit. Wala po nagtuturo. Kaya tiyaga-tiyagaan lamang po kung baka may busilak na puso dyan, kahit na hindi po na nila intindihin po yung pag-edit. Basta importante po lamang po yung orasyon po na napakabisa po na orasyon po. Kakamtan nyo po. Yung mga hindi po napapagana po ng mga orasyon po, huwag po kayo mag-alinlangan po. Basta ituloy-tuloy nyo lang po yung ginagawa po ninyo, mapapagana po rin nyo yan. Huwag kayo mawala ng pag-asa po, basta isa po isipan nyo lamang po at tiwala sa sarili. Magagamtan nyo po yung bisa po yan. Basta humiling po kayo sa Diyos Ama na kung nagdadalawang isip po kayo, hindi nyo talaga mapapagana. Dapat dito focus po kayo sa sarili at kung po kayo sa inyong kung po, papagana po nyo yan. Screenshot nyo lang po. Salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ay po. Opo.